So, magandang hapon, mga idol. Sige lang, tirahin mo lang. <laughs> To this video, harvest, mga idol. Harvest ng yellowtail, mga idol. Ang laot ng bagong bangka natin, mga idol. Dito kami sa Dilayag. Ano? Dumayo kami, mga idol. Ganyan ang itsura ng Dilayag, mga idol, oh. Nakahuli na naman mga kasama ko dyan, oh. Wow! Matam. Ay, dali, mga idol. Dagtayan. Mga idol, oh. Ang sibat, mga idol. Oy. Nasa silangan? Medyo malakas ang hangin, mga idol. Ah! Mga idol. Dali, mga idol. Yan pa, mga idol. Kinakamada na ni Idol Ivan. Dito kahit sa kabila. So, shout out sa mga followers natin dyan sa Camiguin. Shout out, mga idol. Andito kami sa isla nyo.